Magandang umaga po sa lahat. Ang gagawin po natin ngayon ay ang paggawa ng school map gamit ang Google account. Gumawa muna ng Google account kung wala po at pagkatapos ay pumunta sa Google Maps. Pagkatapos na mapunta sa ating Google Maps, ilagay po ang specific na location ng ating lugar na hanapin, katulad ng Malasiqui. At kung makikita po natin, may makikita po tayong Home Malasiqui, yun na lang po ang ating pindutin. Ito po ang ating Malasiqui. Gamit po ang scroll ng ating mouse, i-zoom in at zoom out natin ang ating map at doon po natin hanapin ang ating school. Katulad ng Mabolitoc Integrated School. Pagkatapos po nating mahanap ang ating school, pindutin po natin ang My Places at ang Create Map. Sa Create Map po, sa title, pakilagay lang po ang rehiyon kung nasaan ang school at ang division, katulad ng Region 1, Pangasinan 1. At pindutin lamang ang Add a Place Mark, kulay blue sa elementarya at red naman po sa high school. Kapag integrated, blue po ang ating gagamitin. Pag nailagay po ang blue balloon, pakipindot na lang po sa title ang school ID, asterisk ang pangalan ng school, at pagkatapos ay pindutin ang OK. Pindutin po sa Privacy and Sharing Settings ang Unlisted at pagkatapos po niyan ay pindutin ang link upang makuha po natin ang URL link ng ating map. At kung may makikita po tayo na yung link na napakahaba, may box po dito na kung saan pwede niyang paigsiin ang link ng ating school map. So pipindutin po natin yung box at meron na po tayong maiksing link. Ito po ang ating kokopyahin para ilagay po o isumite sa division office. Maraming salamat po.